Mga tips para tumaas ang iyong grades. Kumain ng masustansyang almusal. Ayon sa pagsusuri, ang mga batang kumakain ng masustansyang almusal ay mas alerto at mas magaling sa klase. Umupo malapit sa guro. Kapag ikaw ay malapit sa guro, ay mas maririnig at mas maiintindihan mo ang leksyon. Kumopya ng aralin. Kapag ikaw ay may kopya ng aralin, kahit ikaw ay nasa bahay, ay pwede mo itong mabasa at mapag-aralan. Sumali sa usapan sa klase. Huwag kang mahihiyang mag-recite o kaya magtanong kung hindi mo naiintindihan. Mag-research. Kapag merong mga mahihirap na lessons, ay matuto kang mag-research gamit ang internet o kaya mga libro. Kumonsulta sa guro. Kapag meron kang hindi naintindihan at kapag tapos na ang klase, ay huwag kang mahiyang lumapit sa guro para magtanong. Mag-review sa bahay pagkatapos ng klase. Mag-review sa tahimik na lugar. Kapag ikaw ay nagre-review, piliin mo ang lugar na tahimik para mas madali mong matutunan ang iyong pinag-aaralan.